Soberanya sa halos buong lugar na, na binabanggit ang isang makasaysayang nine-dash line na umaabot ng lampas sa kinikilalang teritorial sa tubig nito. Ang pag-aangkin na ito ay nagsasanib sa eksklusibong pang-ekonomiyang mga zone ng ilang iba pang mga bansa kabilang ang Pilipinas, Vietnam, Malaysia, Brunei at Taiwan. At sa kasalukuyang sitwasyon po ng ating pong teritoryo, walang iba kundi ang West Philippine Sea, patuloy na pinagmumulan ng tensyon sa pagitan ng China at Pilipinas ang issue ng West Philippine Sea. Patuloy na ipinaglalaban ng Pilipinas ang mga karapatan nito at humihingi ng suporta mula sa ibang bansa na tinuturing nilang kaalyado, tulad na lamang po ng Amerika, upang kontrahin ang mga aksyon ng China. Ang pagtatalo ay nagreresulta rin ng mga insidente ng panliligalig at pananakot sa mga mangingisdang Pilipino ng mga barkong Chino.
Alright, at ngayon naman po, West Philippine Sea, pag-usapan natin. Ang unang katanungan po, bakit napakahalaga ng West Philippine Sea kaya't ito ay patuloy na inaangkin ng China? Pag-usapan natin.
Alright, sino ang gustong mauna with two minutes? Ah, sige. Time, patay. Meron tayong tagalista. Kung sa elementary dati, may tagalista tayo ng Y C. May tagalista din tayo ngayon dito para sure na isang beses lang po makakasagot. For two minutes.
Okay, number one is sa natural resources because of the natural resources na meron doon sa West Philippine Sea, uh, sa Scarborough Shoal. And uh, of course, ano ba yung mga natural resources na yon? Uh, unang-una, yun yung lugar na kung saan ay pinagdadaungan ng iba't ibang klase ng kalika isda o lamang dagat na kung saan ay kinukuha natin ang uh, almost twelve percent ng lahat ng ating uh, uh, kinakaing isda sa sa West Philippine Sea na nagbibigay ng almost twenty percent, uh, twenty, twenty-one billion to be exact, na halaga ng uh, dolyar para pumasok yung, uh, I mean, yun yung cost, yun yung, yung, yung halaga nung nakukuha sa West Philippine Sea. And uh, of course, yung methane gas, yung, yung ating langis, at uh, meron pang pharmaceutical na kagamitan para mas mainam kaysa dun sa common na ginagamit natin. Yan po yung mga natural resources na makukuha doon. Kaya ini-interest ng China o ng China na, ta-, na kunin ang, ang ating, uh, ang, ang ating yaman, ang kanyaman. Okay, yun lamang po. Ay.
Ayan, okay. Ah, yes sir, what's uh, your name po?
Uh, pangalan ko, Greg Ortega.
Greg, si sir.
Uh, ang usapin tungkol sa West Philippine Sea ay napakahalaga pagdating sa resources. Alam niyo ba na tayo, ang Pilipinas, ay dapat self-sufficient sa oil? Ngunit nagtitiis tayo na hirap tayo sa langis, import ng import, pero meron tayong kakayahan na maging malaya sa pangangailangan sa langis. At merong nakaambang panganib sa ating bansa, lalo na sa Metro Manila, dahil sa matatapos na o mauubos na ang Malampaya, Malampaya gas oil. Ang expectation ko nga dyan, sinasabi una twenty twenty-five. Tapos ewan ko baka na-extend sa twenty twenty-seven. Pero ang sinusuportahang planta ng Malaya Natural Gas ay limang planta ng elektrisidad sa Batangas na mahigit dalawang libong megawatt ang binibili na kuryente sa Metro Manila at sa mga karatig na bayan. Kapag ito'y natapos at walang kapalit, brownout tayo dito sa Metro Manila, regular yan. Ngunit hindi na dapat nakarating doon sapagkat meron nang nakitang kapalit para sa